Ma'am, sa phase out pala, uh, payag po ba sila na mawala itong kanilang traditional jeep?
Di po, sayang naman po yung pinaghirapan po, di ba?
Yo, what's up mga ka-jeep trip at mga ka-jeepers? Magandang araw sa inyo lahat at nasa likod natin ngayon ang isa sa mga masterpiece ng gawang Nazareth Motors. Kaya tara, samahan nyo ako review ng specs ng jeep na ito. Okay, yan. So kasama natin si Sir Bait, si Boss Alan, at si Ma'am Juryll. Kwento nyo naman kami about sa unit natin na to. Saan pala gawa itong ating unit na to?
Kay ano yan? Kay Nazareth Motors.
Gawang Nazareth Motors, pero boss, hindi ito ang itsura niya dati.
Hindi siya.
Hindi ganyan, no? Ayan, hindi siya yan. <laughs> Maiksing unit to dati. And then ni-remodel kay la Boss Maning. Magkano inabot pala kay Boss Maning tong pagpaparemodel natin dito?
Umabot din siya na two hundred plus.
two hundred plus.
Dugtong.
Stainless na yung kaha, full stainless na. Ayan. So sir, kasama na yung mga pinto dyan, no? Mga pinto, tsaka yung sliding kasama na doon sa two hundred?
Hindi pa.
Ay, hindi pa. So kumbaga hiwalay pa. Ang ginawa lang nila is full kaha, pati yung ayan, hood, bumper, ayan lang, ayan lang. So magkano pala inabot yung mga bintana na yan, tsaka yung ano,
Nasa twenty-one ang salamin slide.
sliding. So ang gumawa niyan is si Boss Donald ba?
Oh,
Boss Donald Arambulo. So shoutout kay Boss Donald. Siya yung gumawa niyan. Ito. Ano pala ang makina na itong jeep natin, boss?
dito siya ngayon.
Ayan, pwede makita, sir. Yun, oh. Napakalinis din ng kanilang engine bay. So isa ito sa mga matitikas na jeep ng Palmera, Novaliches, bukod kay Negra. Ayan. At alam ko hindi lang ito, marami pa, sir, no? Kaya lang naubos na yung iba, no? Naubos na. So ito is naka stainless na air cleaner. Sir, ano ang preno ang gamit natin dito, sir?
Ay, dahil na ang ano, pangilalim.
Ah, Dyna, pangilalim. Ayan, hindi naman kayo nahirapan patinuin yung preno sa Dyna. Dahil nung una, no?
Medyo nung una.
Pero nagamay nyo na rin.
Nagamay na.
Nagamay na rin. Ayan. So, etong radiator natin, sir, ano to? four rows, five rows.
Five force. Five.
Ayan. And then, malinis ang kanilang engine bay, mga boss.
At kumikintab. Ayan, oh. Toot, toot. Ayan. Is itong kanilang muka. Ayan. Ito yung ang tawag dito sa grills na to ay notebook. Ayan. And then may totit, sir. Pwede bang ma-testing yung sound, sound check ng totit natin dyan? Yun, oh. So, etong totit natin, sir, Iran.
Ano yan eh.
Vintage.
Mm.
Vintage. Ayan. So, galing pa kay boss, ano to, no? Yung may-ari, no?
Oo.
Ayan. And then, syempre, yung bumper nila is V-type. Ang tawag dito ay V-type. Meron siyang C-bar and then naka-spoiler. Ayan. So, V-type ang tawag dyan.
B-type.
And then, sa gulong tayo. Specs ng gulong natin. Ang gulong natin, sir, is...
fifteen point five.
Uy! So, ano siya? Expanded ba tawag dito?
Expanded.
<laughs> Expanded. Ang gulong niya is one ninety-five seventy by fifteen point five. Natin na to. Nilagyan nyo na sapi dito, no?
Oo.
Ayan, para may pasok yung kanilang hubcap na Pontiac. Ayan. And then, dito tayo sa kanilang interior, mga boss. Ang interior nila ay napaka aliwalas. Ayan. And then, ito yung kanilang kisame. Boss, ito si Abay ang gumawa na ito, no? Kasi nakikita, actually itong jeep na to ay nakikita ko noong ginagawa pa lang, nire-remodel pa lang sa Nazareth. Ayan. So, naka-sunroof din sila, boss. Ayan, no? Whoop, whoop. Ito, boss, gumagana to, electronic.
Gumagana.
Yun, no? Aba. Aba, teka. Aba, aba. Ang angas. Ayan, sir. Kasama na ba yan sa pagpapagawa natin o nag-additional pa tayo kay Boss Nazareth niyan?
Additional siya.
Magkano inabot? Ayan, no?
Tatlong libo ang gawa.
Additional ng three K. Ayan. Pwede na rin. And then, ito yung kanilang cambio. Ang cambio nila is naka-cable yan, sir, no? Ayan. And then, wow. Ferrari, nakahoy ng manibela. Ayan, sir. Saan galing yan?
Shopee. Shoutout nga pala kay Shopee.
<laughs> Ayan. So, salamat, Shopee. Ayan. So, pe, meron pala sa Shopee. Nasa magkano yan sa Shopee ngayon?
one nine nine.
Uy, mura lang, no? Pero kahoy siya, no? Ayan. And then, yun yung dashboard nyo. Ang angas. Sir, sa sound system, ano ang gamit nating sound system dito?
Ayan.
Ang gamit natin is naka-Bluetooth tayo na head unit. And then S D X audio na ampli. Naka-D I M S na crossover. Sir, sino pala nag-install ng sounds natin?
Ako lang.
Kami lang.
Ikaw lang. <laughs> Ano pala speaker na gamit nito, sir?
Yung ano ba sir? Yung Thunder.
Thunder. D Js di Jose.
The G's.
D Js lang. Ayan. So ilang seater pala tong ating jeep na to, sir?
ten. ten seater siya.
ten seater. Ayan. Okay. Pag nakita nyo mga boss, napakaganda ang tindig na itong jeep na to. Ayan. Biyaheng Palmera Novaliches.
Ayan, oh. Oh, sipatin yung maigi. Napakaganda ng kanyang tindig. Hindi siya masyadong nakasubsob, sakto lang. And then yung bagsak ng kaha niya is okay sa all right. Ayan. So, dito tayo sa kanilang likod. Ang likod nila is, ayan, oh, Boss Jen. Ayan. And then ang nag-sticker is si Boss Doric. Ayan. Okay. So, ito yung kanilang likuran. Pinto sa likod, mga boss. And then naka-titanium na muffler tip, H K S pa yan, oh. Ayan, oh. So, all good. Sir, ang nagmat ang nag-sticker sa mudguard natin, sino? Boss Boss Ricky, no?
Kuya Ricky.
Shout out po sa gumawa ng sticker, si Dory Ricky ng Bagong Silang, gumawa ng Jeep, June Nazareth, Team Palyado Easter Car Club, Rudy Freaks, Tubigan Fidel, Team Kokogs Team, Nalayog Family, Boss Baet, Nanay Tabita, at si Ate po, Marjeline Nalayog, tsaka po Space Mark Maker Family, special mention, Jenny Lynn Ahero, at buong Ahero family po. At last, no to jeepney, peace out.
Yun. So, ma'am, maraming salamat po sa pag picture ng inyong jeep dito. So, ma'am, sa phase out pala, uh, payag po ba sila na mawala itong kanilang traditional jeep?
Di po, sayang naman po yung pinaghirapan po, di ba?
Yun, tama ka dyan. So, maraming maraming salamat.
Shout out po sa mga Kaparo Transport, Grotto.
Mm-hmm.
Maraming ano po, at saka dito sa aming unit.
Ayan.
Maraming maraming salamat po sa mga gumawa at saka sa mga tumulong.
Na matapos yung unit. Okay. Sir, baka meron pa?
Uh, ito yung aking utol.
Ayun, si sir.
Tol.
<laughs> Sir, shoutout. Baka may babatiin ka.
Shout out ka, Tol.
Shoutout ko yung mga taga Biyaheng Palmera sa panggabi, kala Kokogs.
Yun, Team Goggogs, no? Sila Boss Kulot, no? Ayan, okay. So, kayo sir, baka meron pa?
Ganun na rin, na sinashout ko, sinashout ko, shout out ko yung mga biyaheng Palmera, yung mga malulupit na mga ano, mga driver dyan, kagaya namin.
Yun. <laughs> Ayan. And then, meron pa?
Saka, shout out na sa family namin, mga P L family.
Okay. So, sir, sa phase out pala ng mga unit natin, ano pala opinion natin?
Sana di na matuloy kasi sayang naman yung mga pinaganda namin mga sasakyan kung mapipace out lang din.
Yun, no? Kumbaga, ito is ginastusan na.
Oo.
Ilaban mo naman sa two point four million, di ba? Sayang, di ba?
Ito magkano lang?
Ito magkano lang, oh, pogi pa. Eh, two point four million, hindi mo pwedeng tawagin sa'yo.
May four hundred ka, mayroon ka ng ganyan.
Oh, correct. Tama. Ayan.
Ngayon, ang hirap na ngayon na ano, ang mahal-mahal ng bago ngayon.
May tib- matibay pa.
Yun, oo. Tama.
Manalangin tayo sa Panginoon na sana hindi ma-phase out ang ating mga magagandang jeep.
Sana talaga, ma-phase out.
Yun.
Kasi traditional na yun eh.
Ah, tradi- traditional na natin yan eh.
Kumbaga, kultura na nating lahat yan.
Kultura na natin yan, di pwedeng mawala.
Tama. Ayan. So, maraming salamat sa inyo, mga sir. Sir Bait, Boss Alan, and then Boss Albay.
Ito rin po,
Hello po, shoutout ko lang yung pamilya Bagoyo, ang aking may bahay. Love you.
Yun, oh. Sir, kayo.
Shoutout ko pala yung my one and only ko. Lagi ko tuwang sa hanap buhay. Lagi kong kasama-kasama sa kahit saan. I love you.
Ayun, oh. <laughs> Sir, kayo po.
Shoutout ko pala yung mga ka-stuntman ko sa mga palabas sa mga pelikula.
Uy, uy.
Ah, yung ano, Alas Stuntman.
Ayun, oh.
Mga dumodobol.
So, dating stuntman din kayo, sir.
Shout- Ngayon po, hanggang ngayon.
Hanggang ngayon.
Opo, hanggang ngayon po.
Sang ano, sang, sang palabas?
Ah, lumalabas po kami sa mga Batang Quiapo, ah, Black Rider po, lagi yung tabayan niyo po.
Ay, ganon.
Opo.
Yun. <laughs> So, nako, meron pala tayong ano rito. <laughs> Artista lang tayo kasama. Ayan. Oh.
Papicture tayo sa artista.
Ayan. <laughs> Oh, sir, maraming salamat sa inyo. Maraming salamat po. Thank you. Okay. Maraming salamat sa inyo. So, ayun, na-review na natin ang specs. Maraming salamat sa lahat ng mga nanood sa akin at sumubaybay since day one. Maraming, maraming salamat sa inyo. Hindi ko na kayo isa-isahin. At uh, please like and subscribe. Babush!